Maulan na umaga pero may nagkalas na crankcase cover dito sa harap ng shop. Yes, another tanggap na ganap. Okay, meron tayong tanggap na naman ng big bike na motor. So ito yung PM ni Kuya na ipapa-pull out niya yung tornilyo. Tsaka isasama na rin yung aluminum welding kasi nabasag yung pinakailalim, yung sa tornilyuhan pa rin. Hindi ko alam kung anong big bike to, hindi ko alam kung anong brand at ilang cc. Ang gusto lang naman ni Kuya is ma-pull out siya na hindi na kailangan ibaba yung makina. So gagawa natin ng paraan yan. Titingnan muna namin, ini-evaluate. So ito yung may tama. Ayan yung tornilyo na putol. Ayan, kita naman, di ba? So sa ilalim naman yung may crack. Ewan ko kung bakit nag-crack. Ayan o. Ayan. Nabasag yung pinaka-thread. So hindi namin alam kung, at hindi na rin namin tinanong kung ano nangyari. Siguro pag pull out. So ang mas mahirap kasi nito pagka pull out. Tapos iniisip namin, pag spot welding ng SMAW ang gamit, mahihirapan lalo kasi ang daming wirings. Baka tumama yung mga talsik. So ang ginamit na lang namin ng pag pull out is yung TIG natin. So stainless TIG. Bali, pwedeng i-pull out na TIG yung gamit. Yung machine na ginamit dito is aluminum, ACDC pa rin. So yung pang aluminum namin, sinet lang sa pang stainless. Medyo may ano lang yung adjustments. So ibang timpla na yan, alam ng mga welder yan. So dito is tinatry na natin i-spot. So ganyan yung spot. Hindi na namin tinanggal yung tangke nasa ibabaw niyan. Pero safe naman kasi walang talsik tong TIG ng stainless. Sa ganitong paraan naman ang pag-pull out namin at pag-welding sa motor, hindi na kami nagtatanggal ng mga baterya, ECU, tsaka CDI. Kasi direct lang kami. Direct lang yung ground namin sa mismong makina. Tapos sinusubukan ng i-pull out, tinitiktik para bumitaw talaga. Eh sa sobrang sagad, talagang mahihirapan kami kung paano i-pull out. At so dito, naisip na lang namin na a-applyan ng konting init. So balik pala guys, yan. Acetylene, oxyacetylene, para medyo mag-expand naman yung thread hanggang sa bibitaw talaga siya. Tapos yan oh, na-pull out na oh. Oh, di ba? Napaikot na. Kasi yung aluminum, pagka a-apply ng init yan, mag-i-expand yan. So may clearance na siya kumbaga. So konting tik-tik, depende lang talaga sa diskarte. Yung iba niyan binabarena, pero kami talaga hindi nagbabarena. So dito, tinitira na yung basag. Yan. So ang mahirap lang talaga kasi hindi nga binaba. So welder talaga ang mahihirapan sa ganito. Lalo na pagka makina, inuulit ko, lagi talagang malangis yan, babad sa langis. So mahihirapang ipadikit, saka dapat linisan talaga ng todo. So kita niyo yung motor guys, so, ang laki. Hindi ko alam kung anong brand to. Bago pala kami na set ni Kuya kung paano gagawin, pinapunta namin sa shop para ma-evaluate talaga ng maayos kung anong pwedeng gawin, kung kaya ba talagang i-pull out o kayang hinangan na hindi na ibababa yung makina. So pinapunta namin siya bago namin sinet yung araw. So bumalik siya mga After ma-evaluate, tapos doon napaaga si Kuya. Bukas namin is 8 eh. Mga 6:30 dumating na si Kuya. Dito makikita nyo is lininisan talaga ng maayos. Ini-steel brush, tapos welding ulit hanggang sa malinis yung pinaka-area ng may basag. So hindi yan basta-basta lang na patong lang ng patong pero wala namang kapit. Yun. So, ayan, hindi ko na na-videohan yung paano ginawa, paano binarena, paano pagkatapos ng welding. So, kita naman yung welding natin, di ba? Ayan, oh. Ayan. So, wala nang tagas yan kasi makakahigpit na si Kuya. So, all goods na daw, sabi niya. Sila na nagbaklas nito, sila na rin magkakabit. So, yun lang. Happy 21.5K followers, TIMachinist at your service.